Yan. 4:30. Kami pupunta ng Apalit, Pampanga. Mamimingwit kami, oh. Lima yung dala namin bilmit.
Pare, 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 pare.
Mamimingwit kami. Papakarga muna kami, eh.
Oh, tigas na. Ha? Tigas na. Gigi, oh. Ay, tigas na, oh. Hindi makita. Hindi, 150 lang, mamaya na iba.
Niniksay tayo ngayon. Apalit, 4:30 ng umaga. Yan, good morning mga idol. Ayan, nagsisipag ayos ng AG na tinanggal namin sa kulata. Yo. Ayun. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Dito ulit tayo sa Apalit, Pampanga, kay Idol Nelson Kidlat Malupit. Yo.
Nelson Kidlat Aquino.
<laughs>
Kapekto TV.
Yo, Kapekto TV, meron na siyang ano. Pakita pare, pakita pare, meron na siyang sticker. Kapekto TV.
At mga Duyong Hunter.
Duyong Hunter, yun.
Yan. O ngayon, gumagana. O ngayon, ngayon. May pangulo sa akin eh.
Kung nagpunta tayo ng Macabebe, dala-dala.
Yan, good morning po muli. Andito na po tayo sa spot. At maaga pa naman po, tayo hintay-hintay pa ng gataw ng isda. Sana po yung masulit yung ating pagdayo ngayon uli dito sa Apalit, Pampanga. Yung matagal-tagal po tayong hindi nakapamutok. Sana po swertihin tayo. Tayo nag-aabang-abang na.
Yung aga pa, alas 6 pa lang po kasi at wala pang araw. Sana may magpatanaw sa atin kahit na mga alanganin. 4 finger, 5 finger. Stay tuned lang po mga ka-NP. Kaya mag-aabang-abang habang nag-aabang tayo eh. Medyo madilim pa yung tubig oh. Sana tayo pagbigyan sa ating pagdayo. Ang pagbabalik sa Apalit, Pampanga. Stay tuned lang po. Nakakaputok na yung tropa natin ah. Tayo wala pang natatanaw ah. Yun. Nabot siya na yung first shot. First shot po natin to. Ay, inabot yun. Thank you. First catch. Akala ko masesero na tayo. Panay yung putok ng mga tropa. 4 finger. Going to 5. Akala ko mga ka-NP eh. Masesero tayo. First catch po para po sa lahat ng new subscriber ko. At sa mga subscriber ko po. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Yan. Para po sa inyo ito. Kaya pala pinababalik tayo dito. Ay, may natatanaw pa ako eh, madami. Isang akayan. Utang na uli dito sa tapat natin eh. Nagbabala tayo, lumubog. Stay tuned lang mga ka-NP. Abang-abangan natin yung dalawa. Dalawa yun eh. Tatlo sila. Ito yung kasama, nahuli natin. Stay tuned lang po para po sa lahat ng new subscriber ko po at sa mga subscriber ko. Thank you, thank you very much po sa mga new subscriber ko po sa The NP Hunter. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo sa pagtangkilik po ng aking munting YouTube channel. Sana po yung madagdagan po tayo. Ma-reach po natin yung 1,000 subscriber ni YouTube at saka yung 4,000 hours para po tayo ma-monetize. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, kung mapadaan po kayo sa aking channel, yan, pa-subscribe na po. Thank you, thank you very much po sa mga magsusubscribe. Stay tuned lang po tayo. Ang bibilis po nila. Sana inabot to. Ay, inabot po ito. Wala tsambang tira lang po ito. Hindi na natin nakikita yung isda. Binira ko na.
Dumadaan sila, ang bilis. Baka sakali, ayan. Nabutan po. Oh, nabuntutan lang po. Oh. Hindi ko na makukuha pindutin yung video at ang bilis po talaga ng langoy niya. Hinabulan ko na lang, ayan, buti inabot. 4 finger po, papuntang 4 finger. 3/4. Pero ang taba, oh. 3/4 po. Ayan, hindi na lang po nakuha ng putok, hindi na nakuha ng paghila. Tumawag po kasi yung ating kasama si Melvin. Namatay yung ating video. Pangatlo po ito, pangatlo. Third cut. Eh. Third cut po. Nasa kalahating kilo. Ito po yung bala natin, ha. Yung buhos na tingga. Rice ng bike. Ang ating pong ginagamit. Di baling madalang, basta madalas. Okay na tayo dun. Stay lang. Napakalaki, nakabakat ng katawan. May naglalangoy kasi. Tinatanaw natin siya. Bumalik sana, kalaki. Stay lang po mga KNP. Sayang. Maganda sana tama mo. Buti bumalik, oh. Ha? Buti bumalik. Ang bilis lumangoy eh. Uy, lakas ah.
Oh ha. Bilis lumangoy. Yan. Pasensya na po, di natin nakukuha yung gunshot. Gawa nga po nung naglalangoy, ang bilis. Buti na kahit malayo eh, naabutan natin. Ay, kapal oh. Bawet. Ang kapal eh, no? Nasa gilid lang nung water lily. Ha? Kailangan din ka sa may ano? Sa kasya nere? Ha? Kapal. Ito pa, para po sa lahat, mga ka-NP. Pasensya na po at di natin gustong di makunan yung gunshot. Gawa nga po nung naglalangoy sila, eh makakalagpas pa. Kaya pinuputukan ko na muna. Sayang po, tulad dito, nadali natin kahit malayo. Diba? Nasa halos kalahating kilo rin po ito. Stay tuned lang po. Layo, no? Grabe laki. Ako, naubos yung tali ko. Ubos. Nabutas sana, laki nun. Ay, inaabot to. Ha! Inaabot. Napuspos yung tali ko. Dala. Alay mo. Dalawang dangkal yung angat ko. Ang laki na bumuti dito sa dulo na yun. <laughs> Akalain mo. Puspos yung tali ko lang natira. May parating pang dalawa eh. Akalain mo yun. Layo-layo po nun ha. Nasagad yung tali ko. Wala natira doon sa karete ko. <laughs> Oh. Napakalaki oh. Mga ka-NP. Nadali natin yung layo na yan oh. <laughs> Akalain mo nga naman kung hindi mo titirahin, hindi mo malalaman kung tatamaan oh. Naubos yung tali ko sa karete. Stay tuned lang po. Nakakalima pa lang tayo mga ka-NP oh. Matumal lang gataw ngayon. Kahit dumadaan, bibihira. Ay, limang piraso. Yeah.
At yung mga dumadaan dati, makapal lang dumadaan dito ngayon, wala. Matumal. Lipat tayo ng pwesto. Stay tuned lang mga ka-NP. Hanap tayo ng pwesto. Lalim. Wala pa. Ay, nakakasakit. Ano, alanganin. Maraming maliliit. Alanganin mga ka-NP. Ano kaya? Ay, tinamaan. Maliit lang. Wah, parang malaki-laki na at mabigat-bigat. Three finger. Pwede na. Ang daing. Pwede na. Three finger lang mga ka-NP. Maharang naman itong sanga eh. Uy. Open tayo. Stay tuned lang. Abang-abang tayo. Maliit po itong nandito. Yun. Maliit lang. Mahina ang humila. Mga three finger siguro. Oops. Daingin. Oh, sa harapan. Gusto ko pa yung ganito eh. Pandaing. Pandaing.
Statue lang po ulit mga KNP. Laki. Mamaw.
Style lang ako.
May ano na yan eh, edad na ng arroyo. Ayan. Hindi tayo tumatama, video na lang tayo.
Oh, mga idol.
Oh.
Idol.
Oh, nakatalikod eh. Oh.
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 Yun.
100 putok. Wala sa kondisyon. Dito. Daming putok na nangyayari. <laughs>
Ayun oh.
Ngayon lang uli nasundan, pampito. <laughs> Pampito. Ayun, yung isa, ayun.
Mada. Ano idol, pinabili mo?
Yun.
Yung GoPro mo.
Pinadala lang ng kapatid kong babae, nasa ibang bansa. Mga sinaunat eh. Statue lang po. Kabi-kabila, nag-aangatan sila oh. Ayun pa sa kabila. Ayun pa sa kabila. Ayan, nakadali ka ng mama oh.
Dami dito yan.
Oh, ayan, laki oh.
Yun. Palagay doon.
Hindi mapalagay eh. Hindi hinihili. Wala nga. Buisit. Ba, ano nangyayari sa'yo?
Palit na naman ng bala. Ayaw sa... Ayan, ayan, ayan. Ayan, dumadaan sa baba, sa ilalim. Pag ano. Wala pa naman. Ah, tagal po ng aming ano. Kaya lang, maliit pa tinamaan, hindi yung malaking nauuna. Yung dalawa malaki yun. Kitang-kita eh. Naibenta ko kasi yung mga gano'n rin bala ko. <laughs> Ayan po. Pangwalo pa lang. Magbuhat ka ngayon ng hapon. Ah, dalawa yan. Nawala ang bag. Nawala ang mga lintik. Stay tuned lang po ulit. Nagkakagas. Nagkakagas ako. <laughs> Hindi ko na nga tinanggal yung tak eh. Mas cabinet yung ginawa kong buhos na tanso na rin ko ng bike. Stay tuned lang po ulit mga ka-NP. Stay tuned mga ka-NP. Yung. Tatawiran sila ya. <laughs> Di makaahon.
Sila galing sa kabila. Hindi makaahon. Yo. Sila sa pula nagwagi. Ayan o. Dami oh. Oh, ito isa. Oo, mamaya. Ayan oh, dami oh. Ang laki ng toman oh. Toman. Harvest. Harvester. Yan ang huli natin. Oh, picture mo ano? Buhati mo. I-picture natin. Ang timeline. Diretso mo, patayo. Patayo yung gano'n yung mga yan. Timeline natin yan. <laughs>
Dapat na silver. Parungaw. Silver ka.
Yun. Kasapul.
Sakul. Sakul, sakul.
Yan, oh. Nahuli. Hindi ba sa 4 kilo ito mo na yan.
Ilan sabayan tiga mga natrapa natin.